Naubusan ng leche flan, nagpagawa nga pala ulit sila ng mojos dahil nagustuhan nga pala nila yung niluto ko kahapon. Hello mga moy, maaga nga pala ako nagpunta ng palengke at eto nga bumibili na nga pala ako ng sangkap ng halo-halo.
No.
Naubos nga pala yung halo-halo natin kahapon dahil meron nga pala nag-sold out at maraming salamat nga pala dun sa bumili. Pumasok naman ako dito sa may wet market dahil dito na nga rin pala ako nabili ng saging. three to four kilos nga pala yung binibili ko at kaya na nga pala makabenta yon ng one thousand five hundred to two thousand kung mauubos man. Dito na nga rin pala ako bumili ng itlog dahil mamaya gagawa nga pala ako ng leche flan.
Dito. Akala.
Akala ko nga hindi ko na mapagkakasya dito sa motor ko yung mga binili dahil nabili na nga rin pala ako ng kamote. Yun yung nga pala yung ginagawa kong pangube halaya.
Pag.
Pagka-uwi ko kahapon pa nga lang, sinabi na nga pala sa akin ni Dora na sa akin na daw siya ihingi nga pala ng baon at walang magbibigay nga daw sa kanya.
Sabi.
Sabi ko nga ipapalit niya nga pala itong isang daan para mabigyan ko nga siya at aalis na nga, papasok na nga siya ng school.
Nag.
Timpla na nga muna ako ng kape. Alam niyo naman, hindi hindi mawawala sa akin yan yung pagkakape ko kapag umaga. At nang mailuto ko na nga pala itong mga sangkap, ayan si mama, tinutulungan na nga pala niya ako mag-prepare para mailabas na nga pala namin. Buti na lang talaga, andyan lagi si mama, may katuwang nga pala ako, may katulong nga pala ako dito sa pagtitinda kahit papaano.
No.
Naubusan na nga rin pala kami ng leche flan at habang hindi pa nga umalis itong kapatid ko na si L J, sabi ko tulungan niya nga pala ako. Para nga mapabilis kami at maisalang ko na nga rin pala kaagad to kasi talagang naubos na yung leche flan ko at baka pag may umorder ng special wala akong mailagay.
Tinawag.
Tawag nga pala ako ni mama, sabi niya nga daw meron na nga daw bumibili at eto nga ginawa ko na nga muna yung order niya.
Isang
Large nga pala yung order niya at next naman may bumibili, dalawang medium na regular. Sa mga mag-order nga pala, message nga lang pala kayo dito sa page ko.
sa
Dito lang kami sa may Purok Dos San Nicolas, Arayat, Pampanga. For advance order, mag-message nga lang pala kayo para ma-pick up nyo.
for
Tapos naman sa mga kalapit barangay, pwede kayo mag-book ng rider. Meron pa nga natitilang melon dito, kaya ayan, meron pa akong nailalagay sa itaas. Pero wala naman talagang melon yung halo-halo ko kasi napakamahal. Hindi ko talaga mailalagay or lagi malalagyan ng melon.
hindi
Baka kasi magtaas nga din pala tayo ng presyo.
up
After ko nga pala magawa itong dalawang medium na regular, sabi nga daw dito sa bahay, buti na lang bumili akong patatas kanina, gawa daw ulit ako ng mojos.
doon
Nga pala sa pinagbibilan ko nga pala ng patatas, alam niyo bumili ako kanina fifty pesos at mga thirteen pieces na talaga yung patatas. Napakamura na, diba?
tinim
Tinimplahan ko nga lang pala yan sa cornstarch, sa pamintang pino, salt, at saka nga pala seasoning. Ganun nga lang pala ka-basic, kung ano nga lang pala yung meron dito sa bahay, yun na nga lang pala yung ginamit ko.
ganun
This time nga dinagdagan ko na para hindi nga pala kami mabitin kasi marami nga pala kami dito para makatikim nga naman lahat.
this
Fast forward na, iluto ko na nga, nilagyan ko nga lang ulit ng cheese powder at eto nga pinatikim ko na nga rin pala kay mama at approve nga sa kanya itong niluto natin.
fast
Next naman, may bumili nga pala dito sa kabilang purok, dalawang yung small nga pala na special.
next nak
Kita niya nga daw yung vlog ko, kaya nga eto, napabili na nga rin siya. At alam niyo talaga itong vlog ngayon, nakakatulong na lang talaga siya if may binebenta ka sa mga business. Kaya hanggat maaari, ayoko rin talagang bitawan to, kahit ganito lang ipatinda-tinda tayo para malaman nila na nagbebenta nga pala tayo.
kaya ay bumili
Bumili nga pala ulit dito sa may kabilang purok, seven special na small. Ayan, kapag ka talaga special, meron pa talaga siyang toppings na ube sa may itaas. Hindi talaga natin siya tinipid sa ube.
at
Lalo na itong halo-halo na binebenta ko, hindi ko talaga siya tinipid sa gatas.
may nabasa
Basa nga pala akong comment, bakit nga daw hindi nga daw ako Magluto ng gatas or yung custard milk.
Alam
Alam nyo, pwede naman yon, kaso baka magmahal nga pala yung halo-halo ko at yung target market ko nga lang talaga ay yung mga dito tsaka yung mga nakakilala sa akin.
ilang
Ilang beses nga rin pala akong sumubok na gumawa nga pala ng custard milk at hindi ko rin talaga makuha nga pala yung timpla. At yung iba naman, sabi nga daw nila, mas masarap daw yung halo-halo ko, hindi na daw lulutuin yung gatas, kaya nag-stick na nga muna ako sa fresh milk.
at Tsaka ako na nga lang
Pala i-improve kapag kaya na nga pala, tsaka season na lang talaga itong pagtitinda ko tuwing summer.
At
Nung nagsarado na nga din pala kami, siguro magpa five thirty na to, tinulungan na nga rin pala ako ni mama na magsarado.
no
Nakaligo na nga ako dyan, pero ayun, kanina pinipare ko na nga din pala itong order nga pala ng aking mga kaibigan. Isang large na special at saka small na special.
Tat.
Tatambay na nga muna daw kami dito sa may Kupang at magpapahangin nga.